Hello mga idol, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw po pala ay magsisimula tayo sa pagpapagawa ng ating garahe. Andito ngayon tayo sa bilihan ng mga coco lumber at ito ang gagamitin natin na pamposte. Ang binili ko nga pala ay anim na pieces na four by four by ten. Saka pitong piraso na two by three na twelve ang haba naman. At ito nga po yung klase ng ating mga kahoy na binili. At andyan na rin yung ating mga hollow blocks. Ito naman yung ating two by three by twelve na mga coco lumber. At ito na rin twenty bags na simento ang ating gagamitin at yung mga pako at yung pang ibang mga materyales ay ito na rin na i-deliver na. At ito nga nag-layout na yung ating mga trabahante. Ayan ang lugar ng aming pagtatayuan ng garahe natin. May tambak na konti. Mamaya darating pa ulit maraming tambak. At ito nga yung second day ng ating pagpapagawa. Bali yung kubo natin na may bubong ay tinanggalan na rin ng yero na kung saan yung yero ay gagamitin natin sa pambubong doon sa ating ginagawang garahe. At ayan, na i-layout na nila yung hollow blocks na tatlong patong dyan sa ating ginagawang garahe. Medyo mataas yung pinagawa natin mga idol kasi kailangan natin na mataas para pagka bumabaha dito ay hindi abutin ng tubig. Naipasok na rin nila yung tambak na dalawang mini dam yung ating ginamit na panambak. At ito rin yung ating buhangin at graba na gagamitin naman sa pamflooring. Ito, pa isa-isa lang muna tayo umorder kasi baka sumobra, mahirap na. Madali lang naman mag-order. At ayan na, nailagay na rin nila yung bubong na ating inalis doon sa may kubo kanina. Actually, luma yung bubong na yan guys. At tiyaga lang muna tayo kasi medyo kapos tayo sa budget, kaya huwag tayo dyan natin pag-ubusan ng budget yung ating garahe. Ang mahalaga, kahit papaano ay may masilungan pag umuulan at maaraw yung ating sasakyan. Ang ginawa naman nila dyan ay kanilang in-steel brush muna yung mga kalakalawang, sa kanila pininturahan ng primer para hindi talaga halatang halata na luman-luma na. Ayan, tingnan nyo, kitang-kita naman bagong pintura kaya mapapagtiyagaan pa yan ng mga ilang taon. At ang ating din mga ginamit na poste ay coco lumber din muna kasi siyempre luma din naman yung yero natin, eh hindi naman natin kailangan gumamit muna ng bakal or tubo para sa poste kung ganyan luma din naman yung ating gagamiting yero. At itong place na ito pala, ayan na yung pinagtanggalan ng ating panambak. Diyan inalis yung ating mga panambak na dalawang mini dam. Ayan po ang update natin sa araw na to. At sa pangatlong araw nila guys, ayan na nalagyan na nga nila ng flooring yung ating garahe. Hindi, hindi ko na lang na videohan habang nag-flooring sila dyan kasi busy rin tayo sa ating tindahan. Lagi tayo nakatutok doon. Pasilip-silip lang ako dito sa kanilang trabaho kasi pakyaw naman yan. Ayan na, ini, inaasintadahan na rin nila yung kanal at saka nakalatag na rin yung kabilya or yung bakal para dyan sa pagbubuhos nila.
Hmm, binisita niya pala.
At ayan ang itsura ng ating ngayong garahe. Medyo nagkaka Dating na, mukhang garahe na ang tingnan. Konting araw na lang at yan ay atin ang mapupwestuhan. Ayan ang mga layout ng kanilang bakal at yung kanal natin talagang pinasagad natin hanggang sa ilalim kasi kailangan natin na i- i-label yung kanal at para hindi yung tubig ay mag-stack lang dyan. Sa tingin ko naman itatagal talaga yung mga coco lumber na yan kasi magandang klase naman yung ating pinili. At ito ang update sa ating mga hollow blocks at saka buhangin na natitira ay gagamitin pa yan doon sa ating pagre-renovate ng ating garahe para sa ating tindahan at ang ating semento ay yan medyo madami-dami pa rin. Kung kulangan man ay bago na lang po bumuli. Ayun nga po sa pang-apat na araw natin ay dito na sila sa harap ng garahe kung saan inire-ready nila yung paakyatan ng sasakyan papuntang garahe. Inangat muna nila yung mga bakal na naka-layout kasi kanilang acid tadahan yung loob ng kanal natin para mas matibay. Ah, ito may naka-ready na rin P C para sa kapal ng kanilang ibubuhos at saka yung mga gagamitin kahoy nila ay kanila na rin kinukuha at uh, nire-ready na rin. At ang panglimang araw yan guys, ito nalagyan na nila ng buhos or nasemento na nila yung paakyatan ng ating sasakyan. Na layout na nila ang buong garahe natin or nasemento na. Ayan na ang itsura ng ating garahe guys. Ah, kulang na lang natin dyan ay ang gate. Ayan na ba, nilagyan ko ng harang kasi baka kasi kagabi ay may mga batang maglaro at makapunta dyan. Ito nga dinilig ko siya para mas lalong tumibay or hindi mag-crack yung ating semento. O yan no, di ba? May garahe na ang ating sasakyan. Kasi yung ating garahe doon sa may tabi ng bahay ay may gagawin tayong plano na maganda. Kaya update lang. At ito naman guys yung ating dating garahe. Ayan oh, sinisimulan na nilang tibagin yung ating dating garahe. Abangan nyo kung ano bang plano natin na gagawin dyan. May plano tayo maganda dyan. Habang tayo nandito sa bahay, kailangan talagang mag-focus or mag-isip tayo ng ibang mapapagkakitaan or dagdag kita guys. Kaya hindi ako nang hinayang na tibagin yan kasi alam ko naman na ang ilalagay ko dito ay dagdag kita rin. At ayan na nga yung tinibag nila na part ay nalagyan na rin nila ng asintada na hollow block at naharangan na nila ng buo. Oh, so nagkakaroon na siguro kayo ng idea kung anong gagawin ko dito. Ayan, may maliit din bintana na nilagay doon sa may part na yon para hindi masyado mainit itong ating gagawin na garahe na ito. At ito yung likuran naman. Ayan, inaasintadahan nila o palitadahan na pala. At konting araw na lang din ay matatapos na ito. Kaya abang-abang lang kayo sa update ko. At ito yung gate natin, no. May plano rin tayong gagawin dyan sa gate natin. Abangan nyo lang.
So guys, ayan at pangatlong araw na nila dito sa garahe. At ayun, nalagyan na rin nila ng asintada yung may harapan na dalawang patong. Tapos ito, nagpa-primer na rin sila kasi uh, ating babaguhin yung kulay ng ating dating garahe na to kasi hindi babagay dun sa ating ipupwesto na mga item dyan. Kaya pinabago ko din yung kulay. At sa pang-apat na araw guys, ayan na nga, uh, nirepaint na yung labas at yung loob naman ay na uh, final coating na rin. Ayan na yung final coating ay puti rin.
Ano kaya yan mga yun naman?
Puti lang din yung nilagay namin. Ayan, para mas maliwanag siyang tingnan. Tapos sa labas, same color lang din. Yung fantasy orange yung nilagay ko na pintura. Kasi hindi pa naman ako magpapalit ng pintura kaya ganyan na lang din muna ang nilagay kong pintura. Pag siguro nagpalit na lang uli ako ng pintura ng buong bahay, saka ko na lang papatungan uli yan. Ngayong araw naman po ay gate ang kanilang gagawin. Ito nga po at naibaba na nila ang gate. At kanila na rin nahati yung gate sa gitna. Bali kasi ang gagawin natin dyan ay gagawin natin folding gate yan. Kaya bumili ako ng G I pipe na one and one fourth saka yung flat bar para siyang pagkakapitan noong welding. Ayan, dalawang G I pipe na yan na nasa gitna ang ikinabit para maging folding siya. Kasi po, ang laki ng kinakain niya na space pag binubukas. Halos yung kalahati ng kalsada ay nasasakop na niya. Kaya po, ang naisip ko ay ipa folding gate na lang para hindi malaki ang kainin na space. Yung isa ay maya-maya titirahin na rin. Ayan po ang itsura ng ating nirenovate na tindahan. Mukhang nagkakaroon na kayo ng idea kung ano ang gagawin natin dyan, no, mga ka-Marlex. <laughs> Kaya abangan nyo lang po. Ayan guys, ah, panibagong araw na naman at ayan ang ginagawa naman ngayon ay ang flooring ng ating dating garahe.
Yan ang ating ano.
Pinakikinisan yan, purong semento ang ginagamit para mas magandang tingnan at kaaya-aya. Hindi ko na siya pinatiles kasi hindi na pwede dahil mataas na yung flooring. Sasayad na yung screen door kapag binubuksan. At ito, nagpapagawa na rin ako ng mga estante. Estante para alam nyo na, sa lansangan. Ayan, nagkaroon na tuloy kayo ng idea kung ano. Kung ano ang ilalagay ko dyan. Ayun ang isang estante ang nakalagay na. Talagang alam na alam nyo na siguro kung anong ilalagay ko dyan. Alam nyo siguro din kung, kung bakit dyan ako nag maglalagay. Kasi alam nyo na yung space.
Ayan, bali pangalawang estante na yung ginagawa ni Kuya. Nagawa na yung isang mahaba na pangharap. Binili ko dyan ay tatlong three-fourth na local plywood. Local yung pinabili sa akin kasi mas matibay daw yung sabi nung si Foreman. Kaya ayan, ah, malapit nang matapos yung last natin na shelves or yung estante. Ngayong araw naman po ay dumating yung magkakabit ng ating aluminum clear glass. Ayan po, at sinusukat na nila yung pagkakabitan. Mula doon sa may ibabaw ng dalawang patong na asintada na yon, lalagyan niya ng clear glass. Alam nyo naman po na siyempre tabindaan, maalikabok, kaya naisipan ko na i-clear glass. By the way nga po pala yung ating gate, o kita nyo, yun na yung pinagawa nating dalawang folding gate po yan. Ayan o, maliit na yung space na nakakain niya, hindi pares dati na umaabot dito talaga sa kalsada yung nakakain niyang space kapag nakabukas. Ngayon, hando na lang sa may tapat ng sakop ng aking kanal. Kaya ayos talaga yung naisip ko na sa aking gate na yon. Kasi para hindi masayang din yung gate ko, para hindi natanggalin, silbing harang na rin dyan. Kaya ganun ang naisipan ko. At ngayon naman ayan, nagpuputol sila. At yan po, uh, na, maikabit na nila yung frame ng clear glass. Ayan, bali ang napili nating kulay ay aluminum brown. Kasi medyo mababa-baba ng konti ang presyo kumpara sa puti. Ayan, kaya halos same lang din naman yan ng quality. Kumbaga, mas maganda lang tingnan talaga yung puti. Mas maliwanag. Pero, syempre, da-, doon na lang tayo lalagay sa medyo mababa-baba na konti. Sayang din kasi yung konting diferensya. Magagamit na nating pandagdag puhunan sa ating ipupwesto dyan.
Yung pinto po na Diba ako yung gumanon din. Gumanon din. Yung sa malayo. Hindi naman. Yung sa salamin, sir.
Matatapos na nila po yung frame ng ating clear glass. So, i-update ko na lang kayo guys kapag nabuo na nila at saka naiporma na natin yung ating mga estante. Kaya maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at pagsuporta. Bye bye po. God bless.